Happy birthday to you. Happy birthday, my dear Cancerian. Happy birthday to you. Happy birthday, Cancer! So, ayan, pasensya nyo na yung boses ko kasi kagagaling ko lang sa sakit. Ayan. So, tignan natin kung ano ba ang birthday reading para sa'yo. I hope na itong darating na birthday mo ay magkaroon ka ng peace of mind. Yan yung pinaka-importante. Yan. Pag may peace of mind ka, mabilis yung magiging flow ng money sa buhay mo, mas makakapag-isip ka ng maayos, at mas makakatulog ka ng maayos. Alam mo yon, hindi lang yung katawan mo yung makakapagpahinga, isip, puso, and your soul. So, always love yourself, Cancer. Tignan natin something from last year na kailangan mo nang i-let go. Ayan, pwede kasi na nag-hold back ka pa sa feeling, sa sitwasyon, sa mga tao. Tignan natin. Something from last year spirit guide na kailangan na pong i-release, i-let go, pakawalan ni Cancer. We have discover your life purpose. Ayan, so kayo ay nagkakaroon ng blockages. Parang sabihin natin, meron dito kung ano man yung trabaho ninyo, medyo napipilitan na lang kayo dyan, Cancer, because pwede na. Yes, yung iba sa inyo, nagiging practical kayo dito. Kaya lang kasi, ayan, walang kapayapaan, wala kayong kapayapaan, kaya yung iba sa inyo. Kasi pwedeng hindi nyo talaga nagagawa. Okay, hindi nyo nafe-feed yung soul ninyo. Ang nafe-feed nyo lang is your desire, pleasure, ano pa, yung bulsa ninyo. We have pride. Okay, so meron dito, pwedeng ayaw nyong iwan talaga yung bagay na yan, yung trabaho na yan, yung sitwasyon na yan, kasi pwedeng parang binigay mo na kasi lahat. Okay, pwedeng sabihin natin, okay, ang kailangan mo na talagang i-let go is yung pride mo. Kung hindi ka na talaga masaya dito, Cancer, okay, sa sitwasyon mo, i-let go mo na. Pwede kasi na nahihirapan kayo dahil iniisip ninyo yung mga sasabihin ng ibang tao. Sadness. Ayan. And at the same time, pwedeng pride na lang kasi yung pinanghahawakan nyo dito. Hindi na talaga kayo malungkot. Parang kung araw-araw nyo tong binabalikan, di ba? Something from your past, yun, lagi nyo siyang binabalikan. Lagi kayong nalulungkot. Instead na relief, instead na happy memories, instead na, masaya kayo, inspire kayo, iba yung nangyayari, nanghihina kayo. So, very draining yung energy na to. Very draining yung nangyari sa inyo in the past na need nyo nang i-let go.
Medyo nalulungkot kayo dito kasi pwedeng pag nilet go nyo yon, alam nyo na may mga masasaktan kayo, Cancer. Kaya yung iba sa inyo, ayan, hindi lang pride kung hindi nandun na din na naisip nyo na may masasaktan kayong ibang tao. Siguro yung iba sa inyo, isa din yun sa mga iniisip ninyo. Okay, tignan natin card na nagre-represent sa birthday mo ngayon. Spirit guide, ano po ang card na nagre-represent sa birthday ni Cancer this year, ngayong 2023? Tignan natin. We have hostilities. So medyo, ayan, tanggalin lang natin. Okay, hindi ko pala natanggal. Strategy. So, kailangan nyo pong maging matalino dito. Ayan, yung mga strategies ninyo. Talagang huwag kayong oo ng oo, huwag tango ng tango. Cancer this time, this birthday season. So, kung meron talaga dito na feeling mo na o-offend ka, hindi ka lang na-offend kung hindi, feeling mo na nai-invade yung privacy mo, just say no. Walang masama doon. Nandun na lang yon sa kung paano ba tatanggapin ng tao, ng taong pagsasabihan mo, at kung ano ba, ayan, kung ano ba yung way ng pagkakasabi mo. <laughs> So, tingnan natin ano pa. Spirit guide. Ano pa po ito? Card na nagre-represent sa birthday ni Cancer this year. We have Seven of Pentacles. Ayan. So, meron ditong mga Cancer, mga plans ninyo na parang antagal-tagal. So, kailangan nyo talaga ng strategy dito. Kailangan nyo, ano ba yung technique na gagawin ninyo? Ano ba yung malupitang technique na gagawin nyo? Yun po yung pag-isipan ninyo dito. Okay. Kung meron naman dito na parang, meron din akong nakikita kasi dito. Hindi ko alam kung ano tong pabalik-balik na to. Basta parang laging may bumabalik-balik sa life mo. Pwedeng emotions yan. Some of you, pwedeng kung sakit man ito. Cancer, yung bumabalik-balik sa inyo dito. Medyo nai-stress na kayo kasi meron po dito pwedeng medyo malaki na yung nagastos ninyo. Ayan, parang napunta tuloy tayo sa health. Pero ayan, tignan natin. Okay. Something new na pwede mong i-look forward itong birthday season mo. We have the Tower. So, pagbabago talaga to. Ikaw to mismo, okay, parang meron magbabago sa pananaw mo, Cancer. Ayan, tignan natin. Meron naman dito, pwedeng maghahanap kayo ng bagong agency, ng bagong company. We have Queen of Swords.
Lakas ng loob yung nakikita ko sa inyo dito. Seven of Wands. Ayan. Magkakaroon kayo ng lakas ng loob na sabi ko nga maglagay talaga ng boundaries. Something new to look forward this year. Ayan. Meron tayo ditong The Magician. So, ano ba yung mga plans ninyo, mga goals ninyo? Something to look forward this year is, ayan. Meron ba dito na bago pa lang kayong mag-asawa? So, pwedeng merong mabibiyayaan ng anak. Ayan. May magiging father kasi dito. Ayan. More on babae yung nakikita ko dito. Kung hindi ikaw to, pwedeng ito yung anak mo lalaki. Pero kung ikaw yung energy na to, Cancer, ayan po. More on nakikita ko, babae yung magiging anak ninyo dito. Yung panganay nyo. Cancer. Or baka nga panganay talaga yung, I mean yung panganay nyo talagang anak is babae. Ayan, magdadala siya sa inyo ng hindi lang good vibes, kung hindi ng mga, parang may mga achievements siya na talagang isi-celebrate ninyo. So, pwedeng yan yung medyo meron dito. Sabihin natin, baka kasi nung nag-aaral kayo or nung nakapisan pa kayo, nandiyan pa kayo sa poder ng parents ninyo, medyo pressured yung iba sa inyo, Cancer. Yun yung nakikita ko. So, pwedeng ngayon, sa anak nyo to nagagawa. Ayan, hindi nyo alam, medyo nagiging harsh kayo dito pagdating sa mga expectations nyo sa kanila. So, medyo may nape-pressure dito, okay? Yun lang yung nakikita ko dito. Parang yung parang ginawa sa'yo ng parents mo, yung naranasan mo sa parents mo, yung pagpapalaki, na bibigay mo yun ngayon sa mga anak mo na medyo parang sumusobra. Yun yung nakikita ko dito. Ayan, or baka yun yung nararamdaman nyo sa parents ninyo. Yung expectations nila yung sobra-sobra pagdating sa'yo. So, tingnan natin ano ba ba itong paparating sa'yo na, ayan. Pero more on some of you, happy family yung nakikita ko. Pwedeng yun lang yun talaga yung wini-wish ninyo. Ayan. Kaya ito, may magbabalik sa life mo. Ayan. Sabi natin kung ano man yung mga nawala or kung meron mang umalis sa life mo, may babalik. Kung hindi man babalik yung tao na yun, is may magigain ka na new friends. Cancer. Current lifetime. Ayan. So, meron talaga dito mabubuntis. Kaya lang mag-ingat kayo dito, Cancer. Kung meron mang buntis dito, kung hindi kayo yung buntis, syempre kung lalaki kayo yung asawa nyo, or could be, ayan, may mabubuntis dito kahit mag-boyfriend, girlfriend pa lang kayo. So, ayan po. Palakasin nyo talaga yung katawan ninyo. So, meron dito pwedeng mahihilig kayo sa sports. Some of you, pwedeng business to. More on mga events, yun yung nakikita ko para sa inyo. And ito, sabi ko nga sa inyo, matututo kayo na mag-say no, matututo kayo maglagay ng healthy boundaries, yung privacy ninyo. Talagang i-execute nyo na yon sa mga tao sa paligid ninyo pag nakikita nyo na talaga na ini-invade yung privacy ninyo. So, tingnan natin, okay.
Ano ba yung mga pwede mong i-explore ngayong ano na to, year? Nine of Pentacles. So, mga ano to eh, mga trabaho, mga pagkakakitaan talaga na malaki. Pwedeng about sa lupa, sa sasakyan, buy and sell, yung iba sa inyo, yun yung nakikita ko. So, tingnan natin, ano pa po, Spirit Guide? Mensahe pa po natin. We have Ace of Swords. More on communication. Some of you, kung ano, mag-a-apply yung iba sa inyo sa call center or more on about sa language, baka meron dito mag-a-apply as English teacher. Oo. More on communication yung nakikita ko. Yung pwedeng mapagkakitaan ninyo, pwede nyong i-explore, baka magaling pala kayo doon. So, tingnan natin, Spirit Guide. More on, nakikita ko din kasi is, pwedeng ibang currency yung ano nyo, yung nare-receive or marireceive ninyo na sweldo towards dito sa i-explore ninyo. Yung i-explore nyo na to, yung mag-spark na interest ninyo, pwede nyong pagkakitaan yan, Cancer. Tingnan natin, Spirit Guide. An important lesson na dapat mong matutunan this birthday season. More on, yun nga, yung parang you need to let go your pride. You need to build some boundaries or healthy boundaries. Pero tingnan natin. We have Two of Swords. Ayan, nagdadalawang isip lagi yung iba sa inyo. Alam niyo naman yung tama at mali. Alam niyo yung gusto niyo sa hindi niyo gusto. Pero, pwedeng lagi niyong sinasaalang-alang. Parang lagi kayong, some of you, Cancer, nakikita ko sa inyo dito is some of you, you're playing safe. Lagi kayong lumulugar dun sa space na safe kayo. Medyo siguro natatakot kayo na gumawa ng decision alone. Yun yung nakikita ko for you. Tingnan natin. Lesson, Spirit Guide. Ace of Wands. Ayan o. Kung ano talaga yung gusto mo, yun yung gawin mo. Lalo na kung wala ka namang maapakan na ibang tao. Yes, may malulungkot sa gagawin mo. Pero kasi baka yung mga nalulungkot na yun, yun yung mga tao na hindi supportive sa'yo. We have Page of Wands. Unahin mo naman daw yung sarili mo. So, yan yung matututunan mo. Na yung progress pala, okay, yung progress na pwede mong maranasan ay ikaw lang pala yung makakapagbigay sa sarili mo. So, minsan, di ba, baka ikaw din yung humahadlang sa progress mo. Okay, baka feeling mo, bakit kaya stuck ako? Bakit stuck ako? Bakit nga ba? Kasi baka yung kaisipan mo, your mindset. So, kailangan mo din yung baguhin. Minsan ganun eh. Akala natin may nagbablock ng energy natin. May ibang tao, di ba? May ibang tao na gumagawa sa atin ng ganito, ng ganyan. Yun pala, yung mindset lang natin. Minsan pala, tayo lang pala yun. Kaya nga sabi ko sa inyo dito, alamin nyo ano ba yung root ng mga problems ninyo. Alamin nyo kung bakit ba paulit-ulit nangyayari yung isang bagay sa buhay ninyo. Kasi pwedeng kayo lang po mismo yung makakapagbago niyan. Ayan o.
It's your decision. Based on your decisions. Cancer. Tignan natin. Ano pa po? Okay, card to represent naman your family. Tignan natin. Family. Family spirit guide. Kamusta po ang family ni Cancer? Family ni Cancer. Okay, we have the Hanged Man. Ayan, oh. Pwedeng isa din yung family mo, Cancer, sa mga hindi natutuwa sa mga achievements mo. Meron dito, hindi naman lahat ng family members mo ha, pero meron po dito na family members mo na hindi natutuwa sa mga achievements mo. Parang lagi ka ba niyang pinagdududahan or nagbibigay siya sa'yo ng ganong kaisipan na parang lagi siyang nagtatanong, tama ba yung ginagawa mo? Sigurado ka na ba dyan? Parang mga ganyan yung mga tanungan niya sa'yo. So ikaw naman dito, napapaisip ka kung tama nga ba yung ginagawa mo. So yan, iwas ka sa mga taong laging tinatanong yung worth mo, laging tinatanong kung ano ba, tama ba yung ginagawa mo. Tignan natin sa mga friends mo naman, spirit guide, sa mga friends po ni Cancer, kamusta naman? We have Queen of Pentacles. Ayan, may mga business-minded, may mga business people. <laughs> Businesswoman, businessman ka ba na mga kaibigan? Yung iba naman sa inyo, pwedeng yayayain kayong mag-business. Meron naman din po dito is, ayan, sobrang pagmamalaki nyo talaga yung mga kaibigan ninyo. Kasi, Cancer, karamihan sa inyo, hindi man lahat, no, pero karamihan sa inyo, may mga friends talaga kayo na, alam mo yon, kahit di kayo matagal nag-uusap, pag meron kang problema or kailangan mong may makausap, nandyan sila. Alam mo yun, parang hindi ka tinatanggihan. Yan. Queen of Pentacles. Okay. So, parang ito. Some of you, parang mas malapit. Yung iba sa inyo dito, mas malapit pa kayo, mas nag-o-open na pa kayo sa mga kaibigan nyo kaysa sa family ninyo. Kasi yung family nyo, parang lagi nyong nararamdaman na may duda sila sa inyo. Tignan natin. Romantic relationship spirit guide para po sa mga single. Ano yung paparating? We have Knight of Pentacles. So, may mag-o-offer dito. It's either kayo itong mag-o-offer, Cancer, or may mag-o-offer sa inyo ng love. Baka may magyayang mag-date sa inyo dito. Tignan natin, spirit guide, para naman po sa mga in a relationship. We have Six of Cups. So, merong nami-miss. So, di ba sabi ko kanina dito, pwedeng mayroong, tama ba? Sa inyo ko ba sinabi yun? Yung about sa family? Hindi ko na natatandaan kung <laughs> sa inyo ko nga sinabi yun. Cancer, ano? Pero, meron nga dito yata mabubuntis. Sinabi ko yata yun. So, ayan po. Kung mag-boyfriend, girlfriend pa lang kayo at hindi pa kayo prepared, mag-ingat po kayo dito. Kung active yung sex life ninyo. We have death card para po sa mga live-in partner. Ayan.
Okay, new ways of communicating. So, pwede na magbabago yung, oo, means of communication mo with your person. Pwedeng mas magiging, ano siya, malambing. O kaya naman, dati, di ba, personal kayong nag-uusap. Ngayon, mas madalas through text, through call, through video call na lamang. So, ayun, yun yung nakikita ko. Pero mas madalas naman yung mga magiging pag-uusap ninyo, Cancer. Check natin pagdating sa mga mag-asawa. Sa mga mag-asawa, we have Ace of Cups. Full of love ngayong month, birthday month mo ngayong, oo, ayan, ngayong Cancer season. Very love ka dito ng asawa mo, ng family mo. More on family, mga anak, yan. <laughs> Tignan natin, spirit guide. Kaya ayan na, kung medyo naging harsh yung parents nyo sa inyo sa mga expectations nila towards sa inyo, wag kayo masyadong, parang wag nyo masyadong gawin yun sa mga anak ninyo. Kasi naramdaman nyo nga yung pressure before eh. So, yun. Kasi nakikita ko, meron kayong mga anak dito, Cancer, na nape-pressure sa mga expectations niyo sa kanila. As in, sobra. Pwedeng, hindi ko alam, baka kayo yan. Or kung meron na kayong anak, yung mga anak nyo, ayan. Tignan natin. Kaya, hinay-hinay lang talaga. Tignan natin, pagdating sa health mo, we have Eight of Cups. Ayan. So, yung iba nga sa inyo dito, dahil na-frustrate na kayo, dahil sabi natin parang paulit-ulit na lang, ang laki-laki na ng nagagastos mo. Meron ka ditong pwedeng magpapa-second or third opinion yung iba sa inyo. Or meron kayo madidiscover dito na new treatment or new gamot na mas effective para sa inyo. Ayan. More on siguro herbal medicine to. Kung hindi naman herbal medicine to, is may magsasuggest sa inyo or may magre-recommend sa inyo. Pero syempre, kung ito ay medyo malalang sakit, no? Syempre, patingin pa rin kayo sa inyong mga doctors. Tignan natin. Or more on kasi, hindi herbal, mga ano, ewan ko kung exercise yung ginagawa ng iba sa inyo. Kasi may nakikita ko dito nagyo-yoga. Pagdating naman sa iyong finances, Nine of Cups. Oh, madami sa inyo. Masaya kayo dito pagdating sa finances ninyo. Okay. We have Nine of Cups. Ayan. So, 'di ba? You will learn how to say no na talaga pagdating dito sa finances mo. So, iniingatan mo na talaga siya. Cancer. Ingat na ingat ka dito pagdating sa pera mo. Bakit? Kasi madami kang gustong bilhin. Madami kang goals. Kaya, iyan yung inuuna mo ngayon. Parang wala ka nang pakialam sa sasabihin ng ibang tao. Basta ikaw, kung nakatulong ka man sa kanila, tumulong ka sa kanila. Okay? Pero, kung yun lang talaga yung nakayanan mo, wala ka nang gagawin na paraan, di ba? Para dagdagan pa yun. Kung ano na yun, it is what it is, kung ano yung binigay mo sa kanila. Kasi ngayon is your era para mahalin yung sarili mo, para mahalin yung kinikita mo.
Okay, di ba may sinabi ko dito kanina, parang kumikita na lang yung iba sa inyo because ay parang hindi na kayo happy, pero happy naman yung bulsa ninyo. I mean, yung soul ninyo, yung puso ninyo, hindi happy. Pero yung bulsa ninyo is happy. And mas magiging happy pa yung bulsa ninyo at saka yung, ayan, baka kaya nalulungkot yung iba sa inyo. Bakit? Kasi pwedeng nagkakaroon nga kayo ng pera pero hindi nyo naman nabibili yung mga gusto ninyo. So, this is your era. This is your time, Cancer. Na unahin yung sarili mo, na bilhin yung mga gusto mo, na magpundar para sa future mo. This is your time. Kaya, asikasuhin nyo na yan kung hindi nyo pa ginagawa. Tignan po natin pagdating naman sa iyong career. We have Ace of Wands. Some of you may magta-travel talaga dito sa malayo, kaya din may magbabago ditong means of communication, hindi ba? So, ayan po, very inspired kayo pagdating sa inyong trabaho. Masusweldohan kayo ng maayos. So, baka may lilipat dito sa trabaho. Kung yan yung binabalak ninyo, ayan po. Makakakuha kagad kayo ng trabaho at enough yung pasweldo dito. Tignan natin. Or sabihin natin kung hindi man Cancer, malaki yung pasweldo dito. Pero, sabihin natin na kasi Ace of Wands. So, mahal nyo naman yung ginagawa ninyo. Ewan ko, siguro yun na yung hinahanap nyo talaga sa buhay. Yung magiging masaya kayo sa ginagawa ninyo. Kasi meron dito, nakatulong naman na kayo sa parents ninyo. Pwedeng meron na kayo na pag-aral ng mga kapatid, something like that. Kaya parang sarili nyo naman this time. We have naman po, ayan, pag-travel. So, pag-travel yung iba sa inyo dito, ayan. Merong, ano, parang may mga hindi natuloy dito na pag-travel ninyo. Some of you, yung mga pag-travels na to, is pwede po na local or domestic flights, <laughs> domestic travels lamang, or dito lang sa atin. Pero ito, more on may mas naghihintay sa inyo na malaki kasi na ano, na pag-travel. So, sabihin natin itong mga na-suspend, na delay, or wala na talaga na travel na to. Ayan, wag mong panghinayangan kasi may mas maganda pa na naghihintay sa'yo dito. More on, sabihin natin, di ba ito local travels lang, dito lang sa atin sa Pinas, di siya natuloy. Baka kasi pang, ano ka talaga, international travel ka talaga, Cancer. Ayan, kaya wag kayo malungkot dito. Mayroon pa rin. Some of you pwedeng, kung sa ano to, international travel to, pwedeng 2 days, 2 weeks, or 2 years. Yun na yung pinakamatagal makapag-travel kayo. So, tignan natin. Okay, Spirit Guide, blessings po na pwedeng ma-receive ni Cancer ngayong birthday season niya. Spirit Guide, ano po ang blessings na pwedeng ma-receive ni Cancer ngayong birthday season niya? Spirit Guide, we have compassion. So, ayan, tignan mo, bumaliktad siya, hindi ba? Kasi nga, Kung before, naaawa ka sa ibang tao, ngayon mas maaawa ka kasi sa sarili mo. Na nakakaawa naman pala. Kung marirealize mo yan, kasi yung kinikita mo lahat, walang kinapupuntahan, Cancer. So ayan, mas maaawa ka sa sarili mo. Mas magiging passionate ka sa sarili mo. Mas iintindihin mo yung sarili mo ngayong birthday season mo. Masama ba yon? Hindi po yun masama. We have prosperity. Yan, may paparating talaga na big amount of money para sa'yo. Kaya, ayan, gamitin mo talaga siya sa tingin mo ay, ayan, it's either gagamitin mo yan para mas lumago pa yung finances mo. I mean, kukuha ka ng isang negosyo na magge-generate talaga or isang source of income na every month magge-generate, magbibigay sa'yo ng income, magbibigay sa'yo ng dagdag pera. Ayan o, ingatan mo daw. Ayan, meron talaga dito pwedeng mabubuntis, Cancer. So, mag-ingat po kayo dito. Or, yes, mag-ingat kayo kasi kung hindi kayo prepared, hindi ba? Pero kung ready-ready naman kayo, why not, di ba? Siyempre, ingatan nyo pa rin yan. Yan, it's either ingatan ninyo yung pagbubuntis ninyo, baka may buntis dito, or ingatan nyo po kung ayaw nyo namang mabuntis. I mean, hindi pa kayo ready. We have freedom. So, ayan po, may freedom naman po kayo dito. Mas malaya kayo ngayong ano na to, ngayong birthday season ninyo. Parang hindi nyo na masyadong iintindihin yung ibang tao talaga. Kaya nga kailangan nyo tong i-let go, oh. Ayan, i-let go nyo yan. Yung mga bagay na hindi na talaga nagpapasaya sa inyo. Parang alam mo yun, nag-ano ka na lang dito eh. Parang minamask nyo na lang yung lungkot na nararamdaman ninyo. Baka ayan, meron dito sa trabaho ninyo, need ninyong mag-makeup everyday. So parang tinatakpan nyo na lang yung mga malalaking eye bags ninyo, something like that. We have financial health. Ayan, may prosperity, may financial health tayo dito. So may, ano, may pagyabong talaga na mangyayari sa life ninyo. Okay, financial health and prosperity. Sa health, sa relationships, sa sarili ninyo. Most importantly, mas mahalin ninyo yung sarili ninyo. We have grieving. Ayan, baka yung iba sa inyo dito about to sa pamana. Kasi we have, ayan, no, financial health. So, pwede po na meron dito mapag-uusapan ninyo ngayong buwan na to is yung about sa mana. Or yung iba sa inyo, ayan, pagkatapos ng lumbay na nararamdaman ninyo, may paparating na pera sa inyo. Ayan. Sabihin natin ito yun, no, yung may i-release kayo, may i-let go kayo, papakawalan nyo na, medyo malulungkot kayo kasi nga hindi mo na-feel yung trust ng mga tao sa paligid mo. Iniisip nila pag umalis ka dyan, ay wala ka nang pupuntahan, Cancer.
Pero di nila alam na mas makakapag-explore ka, mas mag-grow, hindi lang yung finances mo, mas mag-grow ka din as a person. Kasi mas maiintindihan mo yung sarili mo. Basta madami kang malalaman sa mundo, mas magiging ma-awaken ka, Cancer. So, ayan lang po yung mensahe sa'yo para sa iyong birthday reading, birthday season mo. Mag-ingat po kayo always. More blessings to come. And, ayan, hindi lang more blessings, more birthdays din to come. Cancer. Ingat kayo always. Bye-bye and happy birthday again.